Pag-uusapan natin ngayon ay kung paano nga ba kumita ng pera sa TikTok. Ano, so papakita ko sa inyo guys yung income natin sa TikTok. So ito guys, isa sa mga paraan para kumita ngayon sa TikTok. Ano, kung makikita nyo guys, ito po, punta tayo dito sa shop. Ayan. Pakita ko sa inyo guys yung ating pong daily earnings. Ano, ayan po, ano. Click lang natin yan, then pindutin natin to, ano. So guys, gawin nyo to para kumita po kayo. Free naman siya at napakadaling gawin lang, ano. So pindutin natin itong earnings or itong ano natin, dito na lang po tayo, ano. So yung today sales natin guys ay 6,051 items sold and 44 orders po tayo today, ano. So click natin yan. <clears throat> Tingnan natin guys ano kung magkano yung kinikita natin daily. So sa TikTok, withdrawable din po siya everyday, ano, via GCash po. So nagwi-withdraw po ako sa GCash. Ayun po, may withdrawable na naman po tayo today na pumasok. Ayan. So dito guys, minimum of 100 peso a day to, ayan po, ano, to 300 to 500 po ang kinikita natin dito. So makikita nyo po, ito po yung today natin, ayan po yung date natin, ano, November 5, ang ating pong commission ay 303, nag-gross sale po tayo ng 6,000 po, ano. So ang ating pong item na nabenta na ay, ano po, 51 items created, ang ating pong created orders ay 5144 po yung item sold. So check natin guys, ano, ngayon po ay hapon pa lang, wala pa pong 24 hours. So 303 na po yung sales natin. Check natin guys dito yung sales natin yesterday at the other day po. Ano, click natin yan, punta tayo dun sa day. So ngayon ay 5, tingnan natin yung 4, makikita nyo guys kung magkano. 348 guys yung sales natin, yung commission natin kahapon. Click uli natin, tingnan natin yung November 3. Ayan po, nung November 3 guys, 393 po yung commissions natin. And of course, nung 2, ano, makikita nyo po, andyan po 202. So, ayan po yung ating mga commissions. So, kung hindi nyo guys alam kung paano mag-affiliate, ano, at hindi nyo alam kung paano mag-create ng account sa affiliate po, may tutorial po tayo dyan sa ating channel. Hanapin nyo lang po. And ayan po, that's our tutorial.